Para sa inyo lahat to, man.
Gusto ko lang pasalamatan sa harap ko si Nik Makino sa walang sawa niyang pagsama sa akin sa mga importante niyang kanta gaya ng Moon.
<laughs>
Sobrang successful ang kanta, men. Maraming maraming.
Paano ba yun? Paano ba yung kanta mo na yun? Paano ba yun? Ganun yun eh. Ganun.
Yung may mga nagtitiktok ba dito?
Alam niyo ba yung ganun?
Ano, kantahin ba namin yun? Gusto niyo?
Ay, parang ayaw niya yata. Mahina eh. Kantahin ba namin to? Gusto niyo? Let's go!
Ayun na tayo, let's go! Go G! Sa mga nakakaalam at sa mga natutupad din ang pangarap nila, taas niyo ang mga kamay niyo.
Yeah!
Nandito na tayo ngayon.
Sabi ko easy ka lang. Kala nila sakin wala na akong pake. Pero di nila alam, planadong atake, may gusto madali. Ako lang nakakaalam. Binibwelohan ko lang nung nilabas ko lahat nagulantang. Ngayon naman ang yong city. Dati balak mag harakiri. Buti naisip si Tinapos sila sakin GG. Ngayon ang blessings sakin ay umuulan. Sinasalo na lang.
Everyday
Yeah!
Three, two, one, go, three! Everyday ay bagong city.
Di na broke cause we made it. Di na naka Honda Civic.
Ano nga ba yung sunod nun, men? Sorry, masyado ako natutuwa. Nakakalimutan ko yung kasunod eh. Pero siguro parang ano yun. Sabay-sabay tayo, okay? Tandang-tanda ko pa noong panahon ng tagtuyot. Talagang lito na ako kung saan pa ako susuot. Buti mas inugali ko pa yung pokpok ng pokpok kaysa pokpok ng pokpok. Sa pangarap ay suntok na suntok.
May pag-usapan namin na patay sa sa kasama di na pwede mawala pa. Ilan sa kanya ko, sobrang beses na pwede pa na bago mawala to. Kaya nga may bagong pasok, di pinagpulong ba lagi ka na lamang. Sige, salamat. Kilala mo naman ako, alam mo naman. Mahal na mahal ang mga tagapakinig. Sila dahilan kaya kita humabal. Sila dahil naman sila ay sila. Sila nakatulong kaya dito na ako nakarating. Di ko na naisipan mo kadali.
Everyday bagong city, Di na broke cause we made it, Di na naka Honda Civic, Yeah, nasa top naka spaceship. Everyday ay bagong city, Di na broke cause we made it, Di na naka Honda Civic. Everyday bagong city, Di na broke cause we made it.
Di na naka Honda Civic.
Yeah, we lit nasa top.
Palakpakan naman natin si Nik Makino Circo! Ah.